Hello mga Lods! For today's video, ipiflex ko pala sa inyo ang grand opening ng Eskinita Coffee Bar. Dito po ito matatagpuan sa may Cruz na Ligas, malapit po sa UP Diliman. Sa mahilig pong magkape, dito po kayo pumunta at napakasarap ang kanilang mga kape. Marami po silang mga variety ng kape po. Meron silang Americano, long black, cappuccino, cafe latte, flat white, flavored latte at iba pa. Napakasarap po nito at nasa tamang presyo.
Our God created the world and given us garden to cover. He also blessed the world.
Dito po siya matatagpuan sa CP Garcia ng UP Diliman. Papasok po kayo ng Baluyot Street, corner po siya ng V. Francisco ng Cruz na Ligas, Quezon City. Pwede nyo ring bisitahin ang Facebook page nila para sa kadagdagang detalye at ipin ang exact location nito. Pwede rin kayong umorder sa Facebook page at ipa-deliver via Grab or Food Panda. Kaya kung sinong malapit sa area na to at nag-crave kayo ng kape, ayun, umorder na po tayo at napakasarap talaga nito. Sa gustong magkape sa malapit sa area, tara, order na tayo or kaya puntahan nyo na ang lugar at napakalamig, magandang aircon at meron pang wifi sila. Yeah! Open sesame.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
And may Almighty and loving God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Congratulations.
Thank you, Padre.
Congratulations! O, sige, pasok na.
Sila pong dalawa. Kanila po yung Padre.
Ah,
Padre.
Yun.
Eskinita talaga. Sa Eskinita.
Opo, kapehan.
Ayan ang Eskinita.
Okay, thank you.
Kain muna po tayo, Padre.
Then may ano ako. May anointing pa ako ngayon.
Ay, ngayon po. I-tricycle na lang po. Pads, wait lang po.
Okay lang, okay lang.
Pagkain, kain po kayo ba? Doon po tayo sa kabila na po.
Oo, nagagawin. Sasarap. Ayun, at least. Congratulations, congrats.
Pinupulot niya, pinupulot ko.
Uy, pulot.
Tulungan niyo ako mamulot. Doon po sa labas.
Pupunta ba sila, ate pa?
Pupunta daw. Yan, umorder na kayo. Order na kayo ng ano sa Eskinita Coffee.
Long black. Long black.
Long black po. Ice po yan.
Ice din po. Saka, hot ba? Hot long black.
Hot po.
Ah, sige po.
Umorder ka na?
Butterscotch.
Butterscotch. Butterscotch.
Hot po or ice? Ice. Ice po. Siya po cafe latte na regular po.
Wala tayong butter.
Ay, oh, si siya, si Kape.
Ice din po yan.
Ayan ba? Oo. Tapos sa akin, Biscoff. Try natin yung Biscoff.
Biscoff.
Sige po.
Oo, yan yung,
Ay, po yung last time.
oo, yung last time gusto ko sana orderin.
Tikman mo naman yung iba.
Sobra namin na-enjoy yung Eskinita, di na kami natulog.
Hindi,
Ay, totoo. Malakas po.
hindi raw sila makatulog. <laughs>
Malakas po yung kape.
Sabi ko, next time sa morning tayo mag-order.
Ah, po. Talagang gigising po kayo pag umorder po kayo. Hindi, may ano tayo, long black.
Long black lang po yung ice.
Hot.
Ay, sa akin yan, ano, less sugar akin.
Hot po ba? Less sugar po.
50% lang ah.
Ah, sige po. Cafe latte hot.